Kanya na to.
Kuha ka daw malaki. Flashlight.
Dalawa mo na yung baboy niyo. Or pati yung
Dalawa na lang.
Anim na ganito.
Anim. Oo, pagkakataon na talaga yan.
Tapos, pahiga, anak.
Pero dito ko na lang pinapalista, hindi ko na doon nilista.
Dito na lang.
Ah, dito ko na ilista. Balik, gawin ko dito 9. Oo, okay.
Parang yung wholesale price. Okay na yun.
Hindi, wholesale din naman.
Ah, wholesale ba? Eh, ba't sabi mo 50? Magkano ba wholesale?
50, 15.
15. Kala ko 50 pesos.
Nakikita ko yung mga upload mo.
Okay na ito, Ate Joan.
Oo. Yung ano niya, yung Bremod na sinabi ko malaki.
Dalawa. Dito, 13 lang.
Meron po ako dito sa kanya. Meron kasi yung kulay green din siya. Wala ba kami? May green din siya na tub. Pero kalahati. Naalala ko dito eh. OMG na. Magkano ba to? Yun.
Ano to? 110 na ito.
Ano ba to? Bleaching?
Bleach po, white.
Dito lang siya. Hindi ng klase.
Aray, puta.
Punong-puno ang ating sasakyan. Ayan pa sa labas. Hindi na magkasya. Iiwanan na lang yan. Babalikan na lang bukas. Meron na sa bubong. Yan yung panlalagay natin sa pwesto ng anak ko.